Rowena? <laughs> Ay, Yaya Boling, lapag mo na lang dito yung pagkain. Kamusta ka? Ako si Lily. Hello. Huwag ka mahihiya ah. Naganda kami ng pagkain para sa'yo. Ay, Han! Si Rowena. Rowena, asawa ko. Si Paul.
Hi, sir.
Rowena, may ilang questions lang ako ah. Ika, saan ka nga pala? Tsaka, saan mo nakilala yung ama ng bata?
Ah, sabi ni Tita Mina, walong buwan na daw yung tiyan mo. Totoo ba?
Mga ganun po.
Alam mo na ba kung, kung lalaki siya o babae? Ay, bukas malalaman natin.
Paano po?
Sasamahan ka namin ng asawa ko, pa-check up natin, para naman alam natin kung safe yung baby. Saka para safe din yung panganganak mo.
So, may mga magulang ka pa ba? Kapatid, ilan pa?
Job interview? Hindi naman, di ba?
Teka, saan mo nakilala yung ama ng bata? Kilala mo ba?
Oo naman ho. Eh, wag ho kayong mag-alala paglabas po ng baby ko eh. Cute na cute po kasi afam po yung tatay.
O, ito yung kontrata. Basahin mo muna to bago dumating yung lawyer namin.
Uy, Rowena, sana hindi ka na-offend. Gusto ka lang talaga namin kilalanin.
Ang Ganda ho ng bahay niyo.
Ay, salamat.
Magiging mayaman po pala yung baby ko.
<laughs> Ito naman. Hindi, basta ito mapapangako ko talaga. Aalagaan namin siyang mabuti at saka hindi namin siya pababayaan. Mamaya papakita na lang namin sa'yo yung guest room.
Mm.
Isang buwan lang ang hihintayin nina Lily at Paul bago isilang ni Rowena ang supling na handa na nilang ituring bilang tunay na anak. Pumayag silang manirahan sa kanilang bahay si Rowena para mas maalagaan ang pagbubuntis nito. Pera ang hininging kapalit ni Rowena. Pero ito lang ba talaga ang gusto niya? O maghahangad pa siya ng iba?
Hmm. Pwede ka pala magluto.
Sir naman, maliit na bagay ginagawa niyo pong issue. Blush tuloy ako niyan.
Taga-taga na rin na kasi ako hindi nakakain ng lutong bahay. eh. Ito kasi si Lily. Dati, laging busy sa trabaho kaya for the longest time, puro takeout lang yung kinakain namin. Hanggang ngayon.
Sama po yung take out, sir. Take out ng take out. Naku, sir. Baka mamaya ma-miss niyo yung luto ko pag wala na ako dito sa bahay niyo. Baka ma-miss niyo ako.
Mm.
Aray.
Okay ka lang?
Dali. <laughs> Sir, sumisipa po. Ang lakas.
Ah, talaga?
Opo.
Okay, okay lang?
Sige.
Dito?
Diyan po. Sir, di ba po sabi nung doktor, dapat naririnig po ng baby yung boses ng mga magulang niya. Baby girl, itong nanay mo. Sir, salita ka, sir.
Ako?
Hmm.
Um, um, baby girl, hi.
Sir, lapit ka naman. Huwag ka na mahiya.
Ah, hi baby girl. Ah, ako ang daddy mo.
Han!
Oh, ha? Sakto dating mo. Ayan, nagluto to si Rowena, oh. Tara.
May dala din ako para sa'yo.
Ay, salamat. Honey, pakinggan mo to, oh.
Bakit?
Sumisipa na yung ano, baby natin.
Talaga?
Ikaw, pakinggan mo. Alam ko, hawakan mo dito.
Uy, pahawak naman ako. Okay lang ba?
Ay, ma'am, wala na po. Tulog na po yung baby.
Sakto, sayang. Kinausap ko nga kanina eh.
Sayang naman.
Kain po.
Ayan.
Sige.
Ano alam? Ha? Diyan yung mga bag! Yung bag!
Kaya bola yung gate, pakibukas!
Bag! Tulungan mo ako, bilis, sige na!
Ah!
Rowena, kaya mo yan! Relax ka lang! Kaya mo yan!
Ikaw kaya makalak dito!
Buksan mo na yung pinto, sige na, sige na!
Aray ka na! Aray ko, Lord!
Sige na, bilisan mo!
Lord! Ara!
Asan yung susi?
Ito, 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 ito!
Ara!
Sa bulsa, sa likod! Sige na!
Wait lang! Ano?
Ara!
Bilisan mo!
Ang tagal!